Ay grabe, ang ganda mga kabasura. Ito po, ito, ang ganda nito sobra oh. Jackpot na naman mga kabasura! Ang lupit ng napulot ko ngayong araw. Tingnan nyo, nakuha ko na naman dun sa mga sako ng basura. Pagkakuha ko nga, itinesting ko talaga agad yan kung gumagana pa. Tuwang-tuwa ako kasi jackpot na naman. At yun nga, hindi nga ako nabigo mga kabasura. Maayos pa at gumagana pa talaga. Kaya lang hindi pala ako masyado marunong. Diyan nga, kamuntikan pa akong matumba. Jackpot mga kabasura. <laughs> Tingnan napulot ko ngayon, no? Hoverboard mga kabasura. Panis. Ang ganda, sakto magpapasko. Nakatipid na naman akong pangregalo sa anak ko. <laughs> Hindi na ako bibiling pangregalo mga kabasura. Hanip, ang ganda. Oh, ganda po. <laughs> Jackpot talaga to mga kabasura. Kasi tignan nyo naman, pati ba naman yung lalagyan at charger kasama dun sa tinapon mga kabasura. Ang ganda pa ng lalagyan niya, oh, parang maleta. Kaya panibagong isipin na naman to kung bakit tinatapon tong ganto kaganda at ganto kamahal na hoverboard mga kabasura. Kaya ito mga kabasura, ipapakita ko sa inyo. Sobrang ganda kasi simula nung nilinisan ko yung hoverboard. Kanina kasi medyo madumi pa. Nung nilinisan ko na, grabe, para talagang bago. Kumpleto pa mga kabasura. May kasama na rin kasing charger. Ayan oh, o di ba? Hindi na talaga ako mahihirapan maghanap ng charger niya kasi kasama na sa tinapon. Meron pa kasi akong isa pang nakatabi. Nakatulad na katulad din nung isa kanina na kulay pula din. Henshaw. Kaso kasi wala lang talagang charger. Kaya hindi ko pa matesting at hindi ko pa maipadala ng Pinas. Ayan oh, kaparehong kapareho, di ba? Pati yung kulay. Pati yung ibang mga gamit ko nga eh, dyan ko din tinatabi mga kabasura. Nandyan nga yan sa ilalim ng hagdan para safety at di maulanan. Maghahanap pa ako ng charger nung isang yon para maipadala ko din. Kaya nga nilagay ko na agad sa box yan para umabot ngayong Pasko. Panigurado, matutuwa na naman yung anak ko nito. Nakakatuwa din kasi yung anak kong yan, kapag may binigay kami, kahit sa mga simpleng bagay ay talagang na-appreciate niya. Sige, dali. Buksan mo. <laughs> Dali.
Wow! Uy! Bago na naman siyang hoverboard.
<laughs>
Ang pa, yun noon ako.
O, testing mo na kagad.
Oh.
O, testing mo na kung gumagana. O, di ba mga kabasura? Kita mo talaga sa mukha niya yung appreciation eh. Ang ganda ng ngiti. Diyan nga eh, dali-dali niya rin agad tinesting yan. Ang galing nga ng batang yan eh, mas marunong pa siya sa akin gumamit ng ganyan. Kung tutuusin, sobrang hirap talaga gamitin yan mga kabasura. Pero siya, grabe ang galing niya magbalanse. Kaya natuwa talaga ako nung nakapulot ako ng ganyan. Kasi alam kong matutuwa din siya. Sayang at hindi ko napulot lahat nung mga kasama niya nung nakita ko yan. Eto mga kabasura oh.
Grabe mga kabasura, tignan mo yung mga pambatang tinapon na yun, oh. Grabe, ang gaganda, oh. Wow! Astig! Ang ganda, oh. Tignan mo, oh. Grabe, jackpot, oh. Ay, grabe, ang ganda, mga kabasura. Oh. Diba? Ito po, ito, ang ganda nito sobra, oh. Grabe, astig naman yan, BMW pa, oh. Oh. Ay, grabe yung tinapon ngayon, oh. Meron pa siyang pindutan dito, oh. Sobra talaga yung panghihinayang ko kasi hindi ako yung nakapulot nito mga kabasura. Nautusan kasi ako na sumama sa apartment ng amo ko. Tapos pagbalik ko may mga ganto nang napulot yung mga African. Kaya sabi ko talaga sayang. Kung hindi pala ako lumabas nung araw na yun, malamang ako yung nakakuha ng mga yan. Grabe, ang gaganda kasi. Pero hindi bale, marami pang darating na ganyan mga kabasura. Hanggang dito na lang muna. Peace!